Spirit. At pangatlo, embrace the majesty and glory of the Holy Spirit. Mga kapatid, kung gusto nating tunay na magalak sa presensya ng Holy Spirit, hindi sapat na kilalanin lang natin siya. Hindi sapat na huwag siyang saktan. Kailangan din natin siyang sambahin, kilalanin, igalang. Alam mo, habang tumatagal, kapag nakikilala mo yung Holy Spirit, kapag nakikita mo yung ginagawa niya sa buhay mo, kapag nakikita mo kung gaano siya ka-sovereign, kapag nakita mo yung power niya, ma-appreciate mo siya, magagalak ka sa kanya, at sisiguraduhin mo na mas lumalim pa yung relasyon mo sa kanya. Sisiguraduhin mo na isasama mo siya sa lahat ng desisyon mo sa buhay. Yayakapin mo yung kanyang kadakilaan at kaluwalhatian. Alam nyo, sabi sa Exodus 33:18, ang sabi dyan, ipinapakiusap ko po sa inyo, ipakita po ninyo sa akin ang inyong kaluwalhatian. Grabe, no? Si Moses mismo nakausap na ang Diyos. Nakita pa niya ang himala. Pero ito siya, may hinihiling pa sa Diyos. Panginoon, ipakita mo po ang iyong kaluwalhatian. Alam mo, natutuwa ako kay Moses. Sobrang nakita niya kung gaano kabuti ang Diyos. Nakita niya yung power at nakakausap niya ang Diyos. Pero grabe, meron pa siyang hinahanap sa Diyos. Hindi siya nakukontento. Gusto niya pang makilala ang Diyos. Hindi siya yung isang tao na nagsasabi na, okay na yan, alam ko na yung lahat. Hindi ko na kailangan mag-Bible study. No, siya hindi ganun. Gustong gusto niya na mas makilala pa ang Diyos. Alam mo, sabi niya, Lord, gusto ko makita yung glory mo. Ano ba yung glory? Ang glory o kaluwalhatian ng Diyos sa Hebrew ay salitang kabod. Ito ay nangangahulugang bigat, halaga, dignidad, at kapangyarihan. Ito ang kakaibang taglay ng isang bagay na nagpapahiwalay sa kanya sa lahat. Halimbawa, ang glory ng zebra, alam niyo kung ano? Yung kanyang mga stripes. Wala namang ibang hayop na merong ganun. Yun yung glory ng zebra. Ang glory ng peacock, nako, yung kanyang feathers, sobrang ganda. Ang glory ng cheetah, yung bilis niya tumakbo. Kakaiba ito. Wala siyang katulad. Ganon din ang kaluwalhatian ng Diyos. Hindi mo lang basta makikita, mararamdaman mo ang glory ng Diyos. Alam nyo, pagka ako'y nagpupunta sa bundok, and nakikita ko yung mga creation ng Diyos, yung nature, yung landscape, talagang sabi ko, Lord, salamat dahil ikaw yung matalinong architect. Walang ibang katulad mo. Ito yung glory mo. Yung pagmamahal mo na walang kondisyon, yun yung glory mo. Yung grace mo, yun yung glory mo. Kaibigan, yung glory ng Diyos, mararamdaman mo ito. Hindi mo lang naririnig, kundi naaantig yung buong pagkatao mo sa Kanya. At yung Holy Spirit, siya ay may sariling glory. Kung anong glory ng Diyos, glory niya rin. Yun yung kadakilaan niya, yun yung majesty niya. Hindi siya mas mababa, hindi siya option lang, hindi siya parang inisip mo, teka, parang hindi ata ako pinapakinggan ng Panginoong Hesus. Baka sakali yung Holy Spirit pakinggan ako. No, hindi siya ganon. Hindi siya pamalit. Pare, siya ay Equal sa Diyos, equal sa God the Father, equal sa God the Son, magkakasama sila. Iisa yung glory nila. Siya ay makapangyarihan, siya ay banal, at ang ginagawa niya ay pinapahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. Sabi sa John 1:14, naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at ng katotohanan. Sa talatang ito, tinutukoy ang Panginoong Hesus na nagkatawang tao, ang salita na naging tao. Grabe, yun yung glory ng Panginoong Hesus. Iniwan niya yung kanyang pagka-Diyos at naging tao siya. Siya ay naging visible expression ng glory ng Diyos Ama. Kaya nga, sabi niya, pag nakita siya, para mo nang nakita ang Ama. Pero ang tanong, paano mo makikita ang glory ng isang invisible na Diyos? Siyempre, simple lang, sa pamamagitan ng isang taong may laman at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu ay naging tao ang Panginoong Hesus. Then, sabi pa sa Romans 8:16, ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Ano ibig sabihin nito? Hindi mo malalaman ang tunay na kaluwalhatian ng Panginoong Hesus maliban na lang kung ang Espiritu ang magpapahayag nito sa puso mo. Hindi sapat yung pisikal na mata natin. Kailangan ang bukas na Espiritu. Hindi sapat na nag-aral ka. Hindi sapat na mataas ang pinag-aralan mo o sinasabi mo na ikaw ay matalino, meron kang wisdom. Hindi sapat yan para makita mo ang Panginoong Hesus. Maraming tao noong panahon ng Panginoong Hesus, maraming nakakita sa Kanya, pero ito yung problema. Hindi nila nakita ang glory ng Panginoong Hesus bilang Diyos. Akala nila tao lang siya na nagpapanggap na Diyos at hari. Kaya nga, pinapako nila yung Panginoong Hesus. Nakakalungkot kasi hindi nila nakita yung Panginoong Hesus bilang Mesaya. Nakita nila yung miracles, nagpagaling, bumuhay ng patay, pero hindi nila nakita ang Panginoong Hesus bilang Mesaya. And in fact, hanggang ngayon, inaantay pa rin nila ang Panginoong Hesus. Nag-aantay sila ng Mesaya na ang tagal-tagal nang dumating sa kalagitnaan nila. Narinig nila yung aral, pero hindi nila naramdaman at naranasan ang presensya ng Diyos sa buhay nila. At kaibigan, baka nangyayari ito sa iyo. Maaaring nakakarinig ka ng sermon, maaaring nakakarinig ka ng patungkol sa Diyos, maaaring nagsisimba ka pero hindi mo nararanasan ang presensya ng Diyos sa buhay mo. Bakit? Kasi hindi lahat ay may kapahayagan ng Espiritu. Ang Holy Spirit ang nagbubukas ng mata natin. Ang Holy Spirit ang nagpapaliwanag ng Bible. Ang Holy Spirit ang nagko-convict sa'yo na manampalataya ka at makita mo yung glory ng Diyos. Sabi sa 2 Corinthians 4:4, hindi sila sumasampalataya Sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Kaibigan, kaaway mismo ang gumagawa ng paraan para hindi mo makita ang Panginoong Hesus bilang kaluwalhatian ng Diyos. Ginugulo niya yung isip mo. Pinapalalim niya ang pagdududa mo. Ginagawa niyang boring para sa iyo ang Biblia. Bakit pa ako magbabasa? Nanalangin naman na ako. Ginagawa niyang ordinaryo ang worship. Naku, mamalengke pa kami. O may outing pa kami. Hindi, online na lang. Tapos habang ako namamalengke, pakinig-kinig na lang ako, bubuksan ko na lang ito. Ginagawa niyang ordinary ito mga bagay na ito. Hindi niya binubuksan yung mata mo na ang Diyos pala ay merong glory. Ang Panginoong Hesus pala ay merong glory. At kaya ngayon, ikaw parang inisip mo tuloy, teka, hindi naman importante ito. Kaibigan, kailangan mo yung Holy Spirit. Kaya nga, hindi pa huli yung lahat. Mahal na mahal ka ng Diyos. Kaya nga, nung umalis ang Panginoong Hesus, sabi niya, kailangan kong umalis. Kasi kung hindi, hindi darating sa inyo yung Holy Spirit. Kailangan natin yung Holy Spirit. Sabihin natin sa Kanya, Lord, may mga bagay na hindi ko maintindihan. May mga bagay na hindi ko nararanasan na kung totoong kasama ba talaga kita, tulungan mo ako. Fill me with your Holy Spirit. And minsan, alam nyo, yung ginagawa ng dyablo, pinapaisip sa atin na isa lang ang Diyos sa maraming option. No? Maraming, sasabihin niya, ano, hindi totoo yan, Panginoong Hesus, only way. Hindi totoo yan. Maraming daan, hindi lang siya ang Panginoon. Kaya nga dito pumapasok yung Holy Spirit. Siya ang bumabasag sa kadiliman. Siya ang nagbubukas ng paningin mo. Siya ang nagpapakita sa iyo ng tunay na ganda at karangyaan ng Panginoong Hesus. Hindi lang bilang tagapagturo, kundi bilang King of Kings. Sabi ulit sa Romans 8:16, basahin natin ito ulit. Ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Kapag naramdaman mo, anak pala ako ng Diyos, kapag biglang tumimo ang salita ng Diyos sa puso mo, kapag na-realize mo kung gaano ka kabankrupt sa harap ng Diyos at naunawaan mo ang grace ng Diyos sa paglilinis at pagpapatawad ng lahat ng kasalanan mo, yan ay gawa ng banal na Espiritu sa iyo. Siya ang nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Panginoong Hesus. Dati, walang dating sa iyo ang Biblia, pero ngayon buhay na buhay. Kinuwento ko na sa inyo dati, sinubukan ko magbasa ng Bible, kaya lang isang page pa lang, antok na antok na ako, hindi ko siya talaga kayang intindihin. Pero nung nakilala ko ang Panginoong Hesus, nanahan ng Holy Spirit sa akin, grabe, pagbukas na pagbukas ko ng Bible, iba na. Sabik na sabik ako sa Kanya. Gustong gusto ko siyang basahin. Sabi ko, hindi ako aalis dito, Lord. Hindi ako tatayo dito sa kinaupuan ko hanggang hindi malinaw sa akin yung sinasabi mo, hanggang hindi malinaw sa akin yung leading mo. Kaibigan, ang Holy Spirit ang gagawa nun para sa'yo.
Pinapatotoo niya sa puso mo na totoo ang lahat ng nakasulat dyan. Hindi lang ito religion, ito ay relasyon. May kapatid tayo na member natin sa D-Group, sabi niya na pinagbabawalan siya ng kanyang ama na sumali sa D-Group. Bago lang siya. Dahil baka tayo daw ay scammer. Hindi daw tayo totoong nasa Diyos. And then tinatanong niya, bakit ba may video-video call pa? Baka mamaya inoobserbahan lang yung mga bahay natin tapos may masamang gawin. Pero alam mo, praise God, dahil binuksan ng Holy Spirit yung mata ng kapatid natin na ito. At nakausap ko siya, sabi niya sa akin, alam ko naman na yung katotohanan at mananatili ako sa D-Group. Kaibigan, ito ay hindi religion. Ito ay relationship. Ito ay totoong himala na ginagawa ng Holy Spirit sa buhay mo, sa buhay ko, sa buhay nating lahat. Nabuksan ang mata niya sa glory ng Panginoong Hesus. Hindi lang ito head knowledge. Ito ay spiritual revelation na gawa ng Holy Spirit. Kapag nag-worship tayo, andun yung excitement kasi alam natin, nakasama natin ang presensya ng Diyos. Ang Holy Spirit ang nagre-reveal sa atin nito. Kapag sa simpleng verse, parang binasag ng Diyos yung puso mo, sinong kumikilos doon? Banal na Espiritu. Kapag nasa gitna ka ng pangamba, tapos habang nagpipray ka, parang may tinig sa puso mo na nagsabi, anak, anak kita, huwag ka mag-alala. Ang banal na Espiritu yon. Yan ang ginagawa ng Holy Spirit. Ipinapakita niya ang glory ng Diyos sa loob mo. That is why He is not optional. Without the Spirit, you'll just see religion, not glory. You will just hear sermons, not truth. You will just sing songs, not worship. Pero kung nasa iyo ang banal na Espiritu, nakikita mo ang Panginoong Hesus sa lahat ng sitwasyon. Mabuti man o masama, makikita mo pa rin ang Panginoong Hesus. Nararanasan mo ang presensya niya, nagkakaroon ka ng peace at joy. Hindi niya binubuksan ang ating mata para makita ang glory ng Panginoong Hesus. Kung hindi, binubuksan niya pa rin yon para makita natin ang glory ng Holy Spirit mismo. Sabi niya sa Hebrews 9:14, higit ang nagagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang Espiritu. Siya ay walang hanggang Espiritu, walang katapusan. Then, sabi niya pa, siya ay nakakaalam ng lahat. 1 Corinthians 2:10-11. Ngunit ito'y inihayag na ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Grabe, kung iniisip natin na ang Panginoong Hesus lang ang merong wisdom o ang Diyos Ama lang ang merong wisdom, hindi totoo yun. Ang Espiritu Santo ang nagpapahayag sa atin ng lahat ng katotohanan. Siya ay may kapangyarihan din. Romans 15:19, sa tulong ng mga himala at mga kababalaghan at sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Grabe, siya ay may kapangyarihan.
Siya ay nasa lahat ng dako. Sabi sa Awit 139:7, saan ako magpupunta upang ako'y makatakas? Sa iyo bang espiritu? Ako ba'y makakaiwas? Kaibigan, hindi siya force, hindi siya inspiration lang. Siya ay Diyos. Siya ay persona. Siya ay Diyos mismo. Kaibigan, embrace the majesty and glory of the Holy Spirit. Huwag mo siya ikahon. Huwag mo siya kalimutan. Huwag mo siyang ituring na pang-background lang ng presensya ng Diyos. No, siya ay Diyos na karapat dapat sambahin. Kung ano man ang gagawin mo, isipin mo, kasama mo yung Holy Spirit. Siya ay nasa iyo. Di ba sabi, ikaw ay temple ng Holy Spirit. At kapag niyakap mo ang kanyang kaluwalhatian, mararanasan mo ang tunay na kasiyahan sa presensya ng Diyos. Kaibigan, kailan ka huling humingi ng mas malalim na presence ng Espiritu sa buhay mo? May bahagi ba ng buhay mo na binabaliwala mo yung kanyang kadakilaan? Baka kailangan mong manalangin. Tulad ni Moses, Lord, ipakita mo po sa akin ang iyong glory. Mga kapatid, bago tayo magtapos, pakinggan nyo ito. May isang pastor sa ilalim ng komunismo sa Romania. Ang pangalan niya ay Dimitri. Isa rin siyang tagasunod ng Panginoong Hesus. Isang lingkod ng Diyos na pinagmalupitan ng husto dahil sa kanyang pananampalataya. Alam niyo kung anong ginawa sa kanya? Binugbog siya ng martilyo sa likod. Literal, pinukpok ng pinukpok yung likod niya. Pati ang kanyang gulugod, binasag. Yung spine niya, binasag. Dahil dito, alam mo nangyari sa kanya? Na-paralyze siya. Hindi na siya makagalaw. Yung kamay, hindi makagalaw. Yung paa, hindi. Ang tanging kaya niyang igalaw, yung kanyang leeg at yung kanyang ulo. Hindi ito nangyari sa hospital o sa tahanan niya. Alam niyo kung saan nangyari yon? Sa bilangguan. Walang kumot, walang paligo-ligo, walang tubig, walang nurse. Nakahiga lang siya sa dumi. Uhaw, gutom, 14 years. Inaabot lang yung tubig sa kanya nung kapwa bilanggo. Ganun siya ng ilang taon hanggang sa dumating ang revolusyon 1989, na overthrow yung diktador na si Ceausescu. Dumating yung kalayaan, pinalaya si Dimitri. Pero kahit pinalaya na siya, nanatili yung pagka-paralyze niya. Pero at least ngayon kasama na niya yung kanyang pamilya na nag-aalaga sa kanya. Isang araw, may kumatok sa pinto. Pagbukas niya, hindi siya yung nagbukas of course. Pagbukas, lumapit yung tao na kumatok. Pumasok sa loob. Nandoon yung lalaking nambugbog at lumumpo sa kanya. Nakita niya. Sabi ng lalaki, huwag mo isipin na nandito ako para humingi ng tawad. Hindi ko kayang humingi ng tawad dahil hindi ako patatawarin. Hindi mo ako mapapatawad. Kahit ang Diyos, hindi ako mapapatawad. Masama ang ginawa ko. Hindi lang sa'yo. Marami akong pinahirapan. Kaya pagkatapos nito, magpapakamatay na ako. Gusto ko lang sanang sabihin sa'yo, sorry. At tumalikod na yung tao. Pero sumagot si Dimitri na hanggang ngayon nakahiga pa rin, hindi makagalaw.
Walang lakas para umupo. Sabi niya, kapatid, sa lahat ng taon ng pagkakulong ko, ngayon lang ako labis na nalungkot. Nalungkot ako, hindi dahil sa ginawa mo, kundi dahil hindi ko maitaas ang mga kamay ko para yakapin ka sa loob ng maraming taon. Pinagdarasal kita, mahal na mahal kita, pinatawad na kita ng buong puso. Alam mo, tahimik, luhaan, tila naroon yung presence ng Diyos sa mismong kwarto na yon. Alam mo, anong tinuro ng kwentong ito sa atin? Na ang tunay na kaluwalhatian, ang tunay na glory ng Holy Spirit ay hindi lang makikita sa miracles. Saan makikita? Makikita ang glory ng Holy Spirit sa grace ng Diyos. Hindi lang sa dila ng apoy, kundi sa puso na handang magpatawad at maging gracious. Kung nakakapagbigay ka ng grace sa iba, kahit anong sama ng ginawa sa'yo, doon mo makikita yung presence ng Holy Spirit sa'yo. Doon mo makikita yung glory ng Holy Spirit sa buhay mo. Ang tunay na glory ng Holy Spirit hindi nakikita sa kapangyarihan na magpagaling. Of course, makikita yan doon. Pero mas makikita ito sa kahinahunan na handang umunawa kahit walang justice na nagaganap. Kaibigan, do not grieve the Holy Spirit. Ang Espiritu ay nalulugod kapag ginagaya natin ang Panginoong Hesus at siya ay nasasaktan naman kapag mas pinipili natin yung galit kaysa kapatawaran. Ang pananatili ng presence ng Banal na Espiritu sa ating buhay ay hindi sa laki at dami ng ministry mo, kundi sa lambot ng puso mo. Kapatid, delight in the presence of the Holy Spirit. Ang fruit of the Holy Spirit ay yung pagiging malambot ng puso, mapagmahal, mapagpasensya. By choosing to love, to forgive, and to glorify Jesus in everything, nandun yung glory ng Holy Spirit. Kaibigan, maaaring bumubulong ang banal na Espiritu sa iyo ngayon. Sinasabi niya, anak, panahon na, lumapit ka sa akin. Ibinigay ko ang lahat para sa iyo. Ang aking anak na si Jesus. Ang Panginoong Hesus ay hindi relihiyon. Siya ang tagapagligtas at Panginoon. Hindi mo kailangang ayusin muna yung sarili mo bago ka lumapit. Bakit? Siya kasi mismo ang aayos sa iyo. Ang kailangan lang ay ang pusong handang manampalataya at sumuko sa Kanya. Ngayon na yung oras, kaibigan. Ang Espiritu ng Diyos kumakatok sa puso mo. Handa ka na bang buksan yan? Handa ka na bang isuko ang buhay mo sa Kanya? Kung ito'y nais ng puso mo, ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Inaamin ko po na hindi kita hinanap sa buhay ko. Baliwala ka lang sa buhay ko. Mas importante sa akin yung ibang bagay kaysa sa'yo. Pero ngayon, nananampalataya po ako na ikaw yung nagbayad ng lahat ng kasalanan ko sa krus. Nagkatawan tao ka, bumaba ka upang mamatay at muling mabuhay para patunayan na kung mananampalataya kami sa iyo, magkakaroon din kami ng buhay na walang hanggan. Kaya ngayon, binubuksan ko na po yung aking puso. Pumasok ka at Manahan sa akin. Ikaw na po yung manguna sa buhay ko. Tinatanggap po kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Tulungan mo po ako na lumago yung aking pananampalataya sa iyo. Tatalikdan ko na po yung aking mga kasalanan. Tulungan mo din po ako maging daluyan ng pagpapala na maraming mga kaluluwa ang makakilala rin sa pamamagitan ko. Amen. Alam mo kaibigan, kung pinanalangin mo yan, ang Holy Spirit ay nanahan na sa puso mo. At ang sabi niya, hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan. Magpasalamat ka sa kaligtasan na binigay sa iyo ng Diyos. Kung nanalangin ka ng tapat, ang langit ay nagdiriwang ngayon. Nagsimula na ang bagong buhay mo sa Panginoon. Hindi ka na nag-iisa, kasama mo na ang banal na Espiritu. Sa ating pagtatapos, iwan ko ito sa inyo. Sabi ni A.W. Tozer, "The Christian life is not difficult. It is impossible without the Holy Spirit." Kaibigan, hindi sinabi dyan na Christian life ay mahirap. Hindi. Ang sinabi dyan, ang Christian life ay imposible kung wala ang banal na Espiritu. Kaya nga, ang first step, sabihin mo sa Panginoong Hesus, "Lord, thank you dahil nananahan ka na sa akin sa pamamagitan ng Holy Spirit. And Holy Spirit, fill me. Tulungan mo ako na araw-araw lumakad ako kasama ka." Paano? Recognize the Spirit's presence. Number 2, do not grieve the Holy Spirit. Number 3, embrace the majesty and glory of the Holy Spirit. Bakit? Sapagkat ang banal na Espiritu ay Diyos mismo na kasama natin. Hindi tayo nag-iisa. Sa bawat hakbang ng ating pananampalataya, kasama natin ang Holy Spirit upang tayo bigyan ng lakas, bigyan ng kaaliwan, bigyan ng karunungan, bigyan ng direksyon. Kaya kapatid, kung naramdaman mong parang spiritually dry ka na, parang naligaw ka na, o parang hindi mo na maramdaman yung presence ng Diyos, bumalik ka, lumapit ka muli, at mararanasan mo muli ang kabusugan, kapayapaan, at kagalakan na tanging ang banal na Espiritu lang ang makakapagbigay. Delight in His presence, stay in His presence, live by His presence.